Bakit nga ba may pagsubok sa buhay ng tao? Kahit sinong tao sa mundo ang tatanungin ay talagang dumadaan sa pagsubok. Mayaman man o mahirap, hangga't nabubuhay ka sa mundo talagang makakaranas ka ng iba't ibang uri ng pagsubok sa buhay. Ma-born again Christian ka man o hindi. Sabi sa salita ng Diyos sa Santiago chapter one, verses two to three, sinasabi, mga kapatid, maggalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. Ano dapat ang ating response sa tuwing dumaranas ng pagsubok? Dapat maggalak. Ano ang purpose? Para maging matatag tayo sa ating pananampalataya. Kung ikaw ay isang born-again Christian, di ka dapat magtaka kung ikaw ay dumaranas ng pagsubok sa buhay, dahil ang pagsubok na yan ang siyang magpapatatag ng iyong pananampalataya sa Diyos. May dahilan pala kung bakit tayo ay dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok sa buhay. Di man pare-pareho ang ating pagsubok na nararanasan, pero pareho ang purpose, at ito ay patatagin ang ating pananampalataya sa Diyos. Kaya laban lang sa buhay kahit dumaranas man ng iba't ibang uri ng pagsubok. Huwag mag-alala, lagi mong tatandaan na may Diyos na handang tumulong sa iyo. Kaya ialay mo ang buhay mo sa Diyos, sundin mo siya, at mamuhay ka sa kabanalan at mamuhay ka para sa Diyos.